Laging magkadikit kasi ang usapin ng ah, sipon at trangkaso. Pero ano po ba, Doc, maipaintindi natin sa ating mga listeners and viewers yung pagkakaiba ng dalawa?
Okay. Yung common colds, by the name itself, cold. So, mostly sipon lang siya, stuffy nose. Tapos, hindi siya nakakatakot. Walang masyadong body aches. Yung trangkaso naman, yun yung flu, flu or trangkaso. Mas malala siya compared sa sipon. So, ito na yung meron kang sipon, meron kang cough, minsan masakit yung katawan. Tapos, ang ang pinaka-difference nila is may, sip- may lagnat yung tao.
Mhm, mhm.
Yung common, yung cause naman ng common colds, yun yung rhinoviruses. Ah, at saka more than two hundred types of other viruses. Si flu naman or trangkaso, isa lang yung yung virus na nagko-cause sa kanya. Yung naririnig natin na influenza virus.
Okay, puntahan muna natin, Doc, yung sipon, diba?
Okay.
Yung sipon. Ang ibig sabihin, ano ba ang ibig sabihin? Kasi, diba, ako naalala ko pag sinasabi, tinatanong sa akin ng doktor, ano ba, may, may kulay ba yung sipon mo or clear lang?
Mm,
Kapag clear ang inyong mucus, anong ibig sabihin nun? Paano din kung ah, nagiging greenish siya o yellowish?
okay. Favorite yan na question sa akin ng mga parents pag nagsisipon ng mga babies nila.
Parent. Aha.
So yung mucus, ah, quick background lang, combination siya ng water at saka ng mucin or protein. And then ito yung normal reaction ng katawan natin kapag meron siyang na-receive na pollutants, na chemicals, bacteria or viruses. So depende nga naman kung ano yung kulay. Usually kapag clear lang yung sipon, madalas ano lang yan, irritant o kaya allergy or mild viruses. Pero kapag naging greenish or yellowish na siya, na siya most likely meron na yung ah, bacterial na kasama at saka matapang na virus.
Mm.
So kapag tinanong namin, "Mami, anong color ng sipon ni baby?" Pag yellow na, tututukan ko agad yung baby. Pero kapag clear lang, pwede pa yung bantayan.
Mhm. Mas nakakatakot pag ganito sa mga bata.
Ganun.
Ayan po.
Yes, opo.
Pero tayong mga matatanda, ganyan din, titingnan din natin. Baka akala natin mga bata lang dapat binabantayan yung sipon.
Yes.
Kahit na sabihin natin matatanda na tayo, pero pag nagkakulay na po, instead of clear, eh, alam natin na sabi mo nga, Doc, ilan?
Mm.
Around two hundred viruses ang pwede na mag-cause po ng sipon.
Yes po.
At pag may kulay na, matapang-tapang na virus po ang tumama sa atin.
Mm-mm. Yes, oo. Tama.
Mm, okay. Pwede bang sa una clear tapos nag-iiba yung kulay?
Yes, lalo kapag hindi siya na-overcome ng immune system mo.
Oh.
Ibig sabihin, ang dami niyang kailangang i-clear.
Oo.
Nagko-color green or yellow na siya.
Kasi sabi nila, minsan pag nakakausap ang doktor, hindi, tubig mo lang yan na itubig. Kung clear naman.
<laughs> Kung clear, yes.
Oo, ma- gagaling yan on its own. Hindi mo kailangan muna maggamot.
Mm.
Pa, maggagamot ka lang pag tingin mo, pati yung phlegm, 'di ba? Yung ubo mo, pag may kulay na yan, doon tayo maggagamot. Pero yan, it should go away within seven days.
Yes, tama.
Pag if it didn't go away, then that's the time. Mas seryoso.
Okay, tama po yun.
Oh, okay. Oo, tubig-tubig, vitamin C, ganun po ang sinasabi. Ganun din ba sa mga bata? Or mas inaagapan nyo or inaagahan nyo kahit medyo clear pa yung sipon, eh, may paunang gamot na kahit papano?
Okay. Sa baby, sa, ang bilis kasi nila talagang kapitan ng mga infection sa paligid dahil immature pa yung immune system nila.
Mm.
Ngayon, bukod dun sa sipon, nagtatanong kami sa parents kung may ibang symptoms ba si baby. Halimbawa, humina na siyang mag-milk o kaya nag-fever si baby.
Mm.
Pag may additional symptoms, right away, kailangan makita namin. Pero kung sipon lang talaga, tas hindi affected yung feeding niya, hindi affected yung activity, we can observe kahit one to two days lang.
Mm, okay.
Yun.
Okay, yan po yung sipon palang pinag-uusapan natin.
<laughs>
Puntahan natin yung trangkaso. Ang sipon, pwedeng senyales na p- posibleng magkaroon ka o mag-develop ka ng trangkaso. Pwede po, oo.
Yes, tama po.
Ano naman po, pag sinabi na natin trangkaso, ulitin lang natin, Doc, kanina, yung mga signs and symptoms po na nabanggit nyo na makukonsider na trangkaso na po ito.
Okay. Okay. So si trangkaso, bukod dun sa lagnat, magkakaroon ng sipon, tapos minsan may cough. And then masakit yung katawan, is yung kasukasuhan mo talaga hindi ka makabangon.
Mm-mm.
Yun yung ah, determining na natin ako mukhang nagtatrangkaso na ito. And then minsan may kasama din siyang headache. So yung talagang ang pangit ng pakiramdam mo kapag may trangkaso ka.
Okay. At pag tayong mga matatanda, nasasabi natin yan.
Yes.
Ang mahirap sa mga babies or sa mga toddlers or sa mga ah, bata, hindi nila ma-explain.
Mm-mm.
Basta sasabihin lang nila masakit, masakit. Pero ang baby iiyak lang ng iiyak.
Mm.
Paano po pa- natin ma ano yun, nadi-distinguish yung fever na, pag nagfi-fever na?
Okay. Ah, so syempre hindi sila makapagsalita, no? Very, very fussy yung baby. Kunyari, ginawa mo na lahat. Ah, pinakain mo na, pinadede mo na, talagang hindi maintindihan.
Oo. Very,
Tapos ang taas ng lagnat. Kapag ganoon, kailangan pong evaluate namin kung trangkaso talaga siya. Kasi may kamukha din po eh, halimbawa, ah, U T I, fever lang ang presentation nun sa baby. So gagawa na kami ng mga further tests para malaman natin kung talagang trangkaso lang yun.
mm. Mhm. Okay, ang fever, minsan, hindi naman agad-agad dadalhin yan sa ospital, 'di ba?
Trangkaso lang. Okay, yes.
Ano po yung fever, yung temperature na dapat na maging ma-alarm or kailangan eh, ah, dalhin na po sa ospital ang isang individual?
Mhm. Okay. Sa babies, pag nag-fever sila, bigyan muna natin ng paracetamol tapos observe po for twenty-four hours. Kung nawala ng fever, ibig sabihin baka di na po lang po siya ng common colds. Pero kung persistent yung fever, even after twenty-four hours, hindi niya na-overcome, hindi na-overcome ng immune system ni baby, kailangan na po namin silang ma-check up. So kahit twenty-four hours man lang.
Mhm. Ah, may certain ano ba?
Ah, temperature range, thirty-seven point eight po.
La, oo.
Considered fever na po yun.
Sa mga bata? Or kahit sa ano, kahit sa adult?
Yes. Kahit anong age actually, yes.
Ah.
thirty-seven point eight degrees.
Oo. At ang alarming na, wag nang palagpasin pa, or pag hindi bumababa, pag nananatiling thirty-eight pataas, na kahit ininuman na ng gamot.
thirty-eight. Oo. Yes po. And then, actually, kahit na uminom, minsan bababa siya ng konti, pero alarming na yung thirty-eight degrees.
Mm-hmm. Kanina po sabi nyo, pag sa sipon, virus. Pag ano, pag trangkaso, pag malala ng trangkaso, ano na po ang tumatama sa katawan?
Yes. Virus din po. Ang name naman niya is influenza virus.
Virus pa rin. Isang klase lang yon. Ito na yung particular na virus talaga na nagko-cause ng...
Opo. Pero si influenza, four strains po kasi siya eh.
Okay.
So kung naririnig ninyo before si, si swine flu, another type po yan ng influenza virus.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon. So si trangkaso, strain din siya ng influenza virus.
Mm-hmm. So, at bakit po, ang, ang uh, pag ba tinamaan ka ng trangkaso, um, parang sa isang taon, isang beses lang, pag na tumang, tumama sa'yo yung, yung strain na yon, or pwede talagang you could have multiple times?
Mm.
You could na trangkaso sa isang taon.
Yes, you can have multiple times. Opo.
So, dapat ang uh, pagpapan may kinalaman ba or malaki ba yung kahit na makasagap ka nitong virus na to, o sipon man yan o sa trangkaso, pero pag malakas ang iyong resistensya, pwedeng yung sarili mong uh, resistensya ang lumaban dun sa virus.
That is correct po. Kapag maganda yung pag-aalaga mo sa katawan mo, kayang i-overcome ng immune system mo yung tinatry na itapon sa'yo ni virus.
Oo. Mm-hmm.
So, dapat alagaan talaga natin yung mga sarili natin.
Mm-hmm. Ang panahon, ito kasi kanina sa simula natin, 'di ba? Ang panahon ngayon, kagaya niyan, the whole time, the whole day, hindi po, I'm not sure dun sa ibang panig po ng uh, bansa, ano, pero syempre Visayas, Mindanao, nakikita po natin talagang tuloy-tuloy pag-ulan. Kanina dito po sa Metro Manila, hindi pa ako nakakalabas magmula nang pumasok ko sa office, pero <laughs> gloomy yung panahon. May factor ba talaga ang panahon sa uh, pagkakaroon ng sipon or trangkaso
Ah, favorite din po itanong ng mga parents, yes.
ng parents?
Kapag malamig, doon pinaka-active ang virus. Kasi gusto po nila ng moist na environment. So first po yun, napaka-active nila lahat kapag malamig ang panahon.
Okay.
And then number two, kapag malamig din, yung defenses mismo ng katawan natin, humihina siya. So yung immune resistance natin, bagsak na, tapos yung virus, ah, active silang lahat, yun na yung perfect combo na madaling magkasakit yung tao.
Mm.
So hindi siya directly dahil sa panahon, it can indirectly affect nga kasi active yung mga virus sa paligid.
Mm. Yun yung gusto nilang um, ah, environment, oo.
Environment to thrive. Yes.
So, Okey. Considering di naman kahit na 'pag tag-ulan, hindi naman masyadong gano'n kalamig, pero basta lumamig-lamig ng kaunti pala, 'no?
Mm. Opo, ak- masaya sila yung mga <laughs> viruses.
Oo. So, gaano po katagal, kanina nabanggit natin yung dapat na hindi mag-worry kung ang sipon mo gumaling within the week, within seven days.
Okay, yes.
Na clear, consi- basta clear dapat.
Yes. Yes, yes.
Okay. Pero um, ano ba usually po ang ah, um, gaano po kahaba yung recovery time from a from a cold or ah, trangkaso?
Okay, maximum na po actually yung seven days.
Okay.
So kapag yung sipon mo, ah, third day pa lang, hindi na siya umokay, that magpa-consult ka na. Third day pa lang, mas gusto po namin yon.
Hmm, kahit na adult, Doc, sorry ah, I mean, I know you're a pediatri- pediatrician, pero I mean, I'm sure covered mo na rin kahit mga adult, pwede na rin pagdating sa usaping ah, colds po.
Yes. Opo, opo. Yes.
So kahit na ang isang adult po.
Ang safest po talaga on the third day ng illness mo, nakikita ka man lang ng doktor para na-monitor po namin kung talagang sipon lang. Kasi baka allergy lang pala yan, mali yung treatment na ginagawa mo sa sarili mo.
Oh, okay. Mm. Mm, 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 mm.
Tapos sa trangkaso naman, ganun din, on the third day, kapag hindi talaga nag improve, mas maganda ma-check up po namin.